Halin ka pala.
Jen.
Never go. Na, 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 na.
Yeah, what's up? Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Yun na nga ka-short kids. Andito tayo ngayon sa ilalim ng ilalim ng mangga. Yun oh, kung nakikita nyo yan. Ilalim ng mangga. At kami po ay ah, naglilinis po dito sa ah, basakan ni Cute Lola. Basakan is palayan. Pwede naman, kaso hindi lang pala yung itinanim ni Cute Lola dito. Ah, uh, ano, ah, kangkong. Tataniman daw niya ng kangkong. Yan po. Oh. Yung nilinisan namin. Nag-aararo kanina si Cute Lola, tapos kami ni Jinjin ay nag, nagbungkal ng lupa. Ay, nagbunlay. Ayan. Yan mga ka-shortage. At medyo malaki-malaki ng ating nalinisan. Kaya na iinom muna tayo ng tubig kasi ah, nalabasan <laughs> tayo ng maraming tubig. At papalitan naman natin ng tubig. <clears throat> At yan. Kainom na tayo. At yun, continue muna tayo. Wait lang guys, kasi sisira muna natin. Yan, ay biscuit ari yan. Namas yan yan. Yan oh. Di man sila mga on. Ay! Tumba ang ating tubig. At tutumba. Oh. Narayan oh. Sima-sima yan. Makaganahan mo ka og luto. Kabalo ko nga, di ka ganahan mo ka og luto. <laughs> Kasi yan yan naman oh, Sara. Yan. Yan. Siyan yan.
Ayaw dira eh kay kahilakon ra ba na kay wala si kuan.
Umiyak na siyan yan. Wala kay ribbon yan? Umiyak ka?
Dili.
Aw.
Wala daw siya iluton.
Ha? Okay, suoton yan. Tukoy sinina dito yan.
Nakoy duster dito. <laughs> Pagkatulog.
Yan, maglinis muna tayo. Guys.
Hmm.
Baka di tayo mabigyan ng, oh, hindi, baka babawiin yung sahod.
Ano?
Mga ilang minuto lang. Pero di naman nilugi kasi ko lang taghawan.
Mm.
Dampas man ni di man ni bunlay.
Ikaw gadampas, ako man po gabunlay sa wala nakuha ang gamot.
Kaya di man masilbi og kuan. Kung layo na ko, di man mo
Mm. Unsa man na imong music diha, Nay?
Sirado.
Nay. Nay. Unsa naman ang music? Datugan pa niya og ka, sa kahoy ag kuan.
Ha?
Unsa naman ang music diha?
Bot.
Paduol ra man sa iyaha music ko. Nanginit kay ni cellphone ni nanay ining kuan.
Pailis og bag-o.
Lain man dahil cellphone nanay, nanginit man. Wa makunik mo. Ikunik ra gali ta.
Na. Come true.
Nay. <laughs> Ring. Asa
Dari ba siya? Dari.
Pero pero
Bye. Ano lang ta? Real sa to.
wala kay salig.
Ah.
Wala kay salig ani among kuan dire oh.
Naman ni mong cellphone.
Ma, gikunik kan man ko.
Wala, pwede ra na gamiton.
Ha?
Pwede ra na gamiton.
Ay lagi off ang kuan.
Ayaw lagi off ang kuan ana.
Dita.
Oh.
Oh.
Sige kay mag-reels mama.
Mato ko sa kuan. YouTube.
Kamera, kamera ra. Mag mag-reels mga ka, mag-video.
Ay, unsa man ni dire ra ni tangko na?
Wala daw na na.
Ah.
Sige, dire kayo mas mama.
Asa mo ni pag-reel?
Di, di mag-video pa ka, mag-aya ka mag-upload sa reels.
Na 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 na.
Yan mo ko kay balo ani.
Kamera.
Camera action. La la.
Pero ako
Niya na, niya na pag-upload. Kamera siya. Niya na. Di mo sa kuan di ba?
Hawid ba ko nay? Hawid sa baga sa hawak ko ng usa.
ako may nakita lagi. Ha? Ali ba?
Sige na, Jen.
Ano oh, hawa, hawid sa baga sa hawak ng isa.
Yatra batu.
Na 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 na.
Kabuang man rin yung magbunlay.
Was always meant for me. Na na na. Na na. Never go.
Oh, another na ba? Sige.
Malangan ta ni, magbunlay ta. Alright. Yan, pahinga muna tayo kasi si Cute Lola ay nagyaya ng uh, snack. At oh, tingnan nyo ang... Oh!
Kumari ka na daw.
Oh! Uy, ano to? Uy, dumi. Yan, nagyaya na si Cute Lola ng ano, ng snack. Yan. Pahinga muna tayo. At tayo ay, kasi basang-basa yung ating damit ay magbibihis muna tayo, guys. Eh, hindi lang natin ipakita yung aking pagbibihis. At yan, nakapagbihis na tayo. Yan, punta muna tayo doon sa ano, kina Cute Lola at Jinjin. Gisipon biya ko. Tambal sa, sa man siya, tambal sa sipon.
On.
<laughs>
Halin ka pala.
Jen.
Mahal.
Halin ka pala.
Alam nyo ba guys, may diwata pala dito sa kagubatan.
Yeah.
Ayun oh.
Alam ako.
Lapa.
Dali, dire ako lang palungon ng music.
Ayan, nagkantas mama. Hala, lagi ilang, di ba agkuan man eh, ag, sa ngalan aning pana?
Canadian.
Lumuluha ako.
Nakagamay mo lang ka na dyan.
Ganto, ganito no, hindi na ito baligya.
<laughs>
Hmm?
Ang aming snack ay Canadian. Hmm. Sabi daw na nagbibinta, malalaki, pero sobra namang liit nito. Hindi naman to malaki. Ito lang laki sa kanila. Nahulog.
Wala yan.
Yung kinain ko, nahulog.
Ano, bitaw na tayo na ako. Pinarusahan, yung kabaw na yan, pinarusahan ko. Kasi, hindi kainin talaga.
Pinarasahan daw ni Cute Lola yung kalabaw.
Pag sinabing hinto, hindi huminto. Parang ako, sinisigit.
Nalibang na ba si nanay dito dahil pagkamot ani, limaho, ikaw.
May giilo.
Ha?
May giilo niyo mo.
Yaw gabi.
<laughs>
<laughs> I-edit mo yan.
Ayaw, te. Pangatlan yun ng lubot.
Ag atong, ag atong singit, kay wa man mari, na milagro man.
Hindi, ma'am.
Ang singit niya, yung nagdala ng tatlong bulaklak.
Aw. Kita ba kita ganito? Kamong tulo.
Iwan ko, linagay yun, di, di triangle pa, John. Saging, libre. Yan.
Kamong tulo ato, gitagaan.
Di, pan, di, naglagay siya ng, ano, kalendaryo bitaw, tapos sin- sinulatan niya sa likod lang. Ako si Julian, Julian, anak ako ni, ni Harold. Ito to, tulungan mo ako. <laughs> Hindi na raw na di ako. Kalimutan ko.
Ang mangga?
Ay, oh, anong, ano, dito ba itong, ato yung, kuan dito, yung huna-huna, di may mimana diya. Di butang, di plaster may isa. Ano, ano ito? Then, diri man to nakakuha si kuya og kuan, o si kuan doon, gidin og dako kay halo ko diyang gipan-an og patay nga manok. Ami namatay nga kal. Butang niya diha, ah, so, nakuha gyud tingala ko nawala mas lang ko ako kayo.
Yung sa niya pagkuan.
Di marag gitaga ko.
Yan. Kuha atong chipi sa bagyan. Dalam tong danika kung gikuha.
Ako di makaya mo burot ng asawa.
Ano to?
Chipi. Nasa bag, wala yung chichirya dito.
Taig nimeng ba kayo sa inyong lakaw, oh.
<laughs> Hapit ginap dalaga. Sa'yo ginap dalaga din.
Sabuyag dagko rin dagko nagpaan ni bataa.
Ay, ako lang kuan ba.
Maliwat sa nako kayo wag ninyo, di kayo pagkitag ako.
Oh. <laughs>
Kasi na, eskwelahon gihapon.
Ikaw bantay sa po.
Hmm. Dire ng bata, eskwela ka.
Kanay mo magyun ng pure apo.
Hmm, ako man na nako.
Kay bayi man.
O kanang o kanang sa laki, mag magduyan kami.
Murag ako.
Mura apo.
Ako, murag ako, murag dili.
Tulog na ako nako, murag dili. Ano <laughs> Kusog pa kay pagkatabyo.
Eh.
<laughs> Murag ako, murag dili.
<laughs> Kana bang maguna?
Yan guys, tapos na kaming mag-snack.
Maguna-una ba?
Manakagaon, Jen? Ganyan, no?
Di gani pero kasakay ko. Wala man ito
Bunlay.
Yan, balik na tayo sa trabaho, guys.
mo.
Kasi tapos na tayong
Mo ni nay?
Ito na.
mag-bunlay.
Bunlay?
Na naipangag.
Hmm?
Oh.
Yan, ako guys, tapos na kaming magbunot ng damo.
Kasi tapos, babalik pa mamaya.
Hindi pa pala. Sa nga, ngayong kalahating araw kasi manananghalian na naman kami.
<laughs> Karon sa kaon kami cellphone.
So, babalik kami mamaya. Yan, ang abang-abangan na lang yung ating ah, ah, anong tawag doon? Update mamaya sa dito sa gagawing garden ni Cute Lola na ah, tataniman niya ng gulay, mga gulay.
Tarong kaon. Ako kang lagaraw.
At saka parang uulan eh.
Ako anang lagaraw, nay?
Hmm. Di ana man eh.
Ah.
Mo eh.
Kana, ana daw pangag amo ah.
O kananay man na. Asa ka ako pa?
Tuwa gidala niya. Gidala.
Idalag uli.
Oh.
Aw.
Yan, nagkabaliktaran yung pagdala ng lagaraw. Ano ba, sa Tagalog sa lagaraw?
Sundang.
At inubo tayo at sinipon, guys. Alright, yan. Abang-abangan lang yung ating update mamaya. At uh, kami ay pauwi na. Malibre kami ng pananghalian ni Cute Lola. Yun, nag, ano pa siya, naghikay. <laughs> Oh.
Sige na, kaon na din.
Right, so yan. Ah, yan, abang-abangan yung ating update mamaya. Ayan guys, ah, medyo umuulan. Ah, ayan, ah, huminto muna kami sa pag ah, linis doon sa at gulayan ni Cute Lola. Kasi umuulan, nakalimutan kong mag-vlog na pag pagbalik doon tapos namin kumain. Yun. Saka ngayon hapon na po, ah, yung oras ay past three ng hapon. Kaya yun, huminto muna kami kasi ang lakas-lakas na ng ulan. Umuulan siya guys, oh. Kaya mi- medyo nagpahinga muna kami kasi mainit kasi kanina, nabilad kami sa araw. Baka tayo pa ay mapasma, isinipon na po tayo. Ayan, hanggang dito na lang yung ating vlog. So, yan, abang-abangan yung ating mga mga vlog. Yan, hanggang dito na lang yung ating vlog. I love you all. Bye-bye.